Hi guys! Dito tayo ngayon sa aking munting manukan. Medyo maulan. Pangit ang panahon ngayong araw. Ayan po. Ayan po yung aking mga alagang manok. Dati, 5 piraso lang yan. Isang tandang, dalawang inahin. Dalawang inahin, tapos yung may maliliit na mga ano. Tapos ngayon, yan, unti-unti. Sana maparami. Tapos ngayon, meron akong pinapalimliman na Rhode Island Red na gusto ko rin sanang maparami for pagkakitaan din. Ayan. Crossbreed din yun. Total lahat ay mga pure Bisaya na chicken or native chicken. Ayan. Tapos ito yung aking Rhode Island Red. Papalimliman ko to by 10, bali 15 eggs to lahat. Kaso hiniwalay ko lang sa ibang pugad. Dito naman ay naglilimlim yung aking, ayan, naglilimlim yung chicken ko na ano to, Bisaya rin to. Tapos yung kanyang rooster ay, ayan, isa pa oh, naglilimlim din. Ang rooster niyan ay Huluano. Malaya sila nakakagala doon. Ayun. May pangit talaga, umuulan. Yung painuman. Tapos may bago ako ditong sisiw na nasa loob pa. Ayan, gusto silang bumaba kaso maulan eh. Kain ko na. Yung kanilang housing. Ayan. Tapos yung mga kainan nila. Thank you guys sa panonood. Sa on ulit.